Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi ka aarestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo ang dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay! Walang kapatawaran ang kahayupan mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Gaano kasakit ang mawalan ng mahal sa buhay? Papaano tatanggapin ng isang padre de pamilya ang balitang pinaslang ang kanyang asawang siyang dahilan kung bakit siya ay nagsisikap sa ibang bansa? Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Walang Kapatawaran ang Kahayupan Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Wow naman, Perry. Nung nakaraang sweldo natin, gintong kwintas ang binili mo para sa misis mo. Ngayon, mamahaling relo.
Para din kay Mrs. Julio.
Ba,
Isa-isa ko nang binibili mga pasalubong ko sa kanya para matuwa siya pag uwi ko.
mahal na mahal mong misis mo, no?
<laughs> Oo naman. Kaya nga nagtitiis ako ng lungkot dito sa ibang bansa para mabigyan ko ng magandang buhay ang aking mag-ina.
Eh,
Sila ang lahat-lahat sa buhay ko, pre.
ako rin eh. Sa totoo lang, ayoko magtrabaho dito sa Dubai. Pero sobra pa sa tripleng sweldo, kaya tinanggap ko na rin. Yun nga lang, malungkot.
<laughs> Pare-pareho ang lungkot na tinitiis natin mga OFW. Pero ganun talaga eh. Pag mahal mo pamilya mo, kailangan magsakripisyo ka.
Yan na lang din ang iniisip ko. At least, pag medyo nakaipon na kami, mahaba ng panahong magkakasama kami parati. At doon na lang siguro namin susundan ang anak namin. <laughs>
Kumusta na kaya ang aking anak at apo? Halos 2 linggo akong hindi nakadalaw sa kanila. Marami din kasi akong ginagawa. May tindahan pa ako. Kasi naman itong si Lenny, katigas ng ulo. Sabi ko kumuha na siya ng katulong. Abay, huwag na raw. Sayang daw ang ipapasweldo. Hindi raw kaya siya nasa Dubai ang asawa niya si Perry, magiging maluon siya. Oh, ito na pala ako sa bahay nila. Ha? Eh bakit nakaangat ang kanilang gate? Oh, Diyos ko. Bakit bigla akong kinabahan ng ganito? Para boses yun ang apo ko ah. At umiiyak siya. Abay, bakit kaya? Iris! Iris, apo! Buksan mo itong pinto! Iris! Iris! Buksan mo itong pinto! Ako ito, ang lola mo! Iris! Oh, Diyos ko, ano bang gagawin ko? Parang hindi ako narinig ng aking apo. Hindi ko naman mabuksan itong pinto. Mga kapitbahay! Tulong! Tulungan niyo ako, mga kapitbahay!
Bakit ho? Ano bang problema?
Umiiyak ang apo ko sa loob. Hindi ko naman mabuksan tong pinto. Hindi ko alam kung ano nangyari sa anak at apo ko. Tulungan niyo ako! Buksan natin ang pinto!
Distrongkahin na lang po natin ang pinto.
Oo nga! Tadya ka na lang, baka kung anong nangyari sa loob.
Sige, sige. Destroy kayo na lang.
Tabi po kayo dyan. Tatadyakan ko na lang. Oh, ayan o, bukas na, nanay.
Lola!
Iris! Apo!
Lola, nandito po ako! Nandito po ako sa kusina, Lola!
Oh, Diyos ko!
Narito si Mama!
Ano nangyari? Bakit duguan ang mama mo? Lenny! Anak ko!
Ano ba ito? Ating gabi, may tumatawag sa cellphone ko. Hello?
Perry! Perry, pasensya ka na. Tumawag ako ng ganitong oras.
Nay, bakit po ganyan boses niyo? Bakit umiiyak kayo?
Umuwi ka muna dito sa Pilipinas. Ang asawa mo, patay na!
Hindi totoo yan, Nay. Sabihin niyo sa akin, nagbibiro lang kayo. Hindi totoong patay na si Lenny. Hindi totoo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Lenny, anak. Napakasakit na nangyaring ito sa'yo. Sino ang demonyong pumatay sa iyo? Sino?
Nakikiramay po ako.
Salamat po.
Sarento Remy. Ako yung investigador sa kaso nung pagkamatay ng anak niyo.
Sarento, sana naman ho, mahuli niyo agad yung may kagagawa nito. Napakawalang puso niya kung sino man siya.
Isang babaeng wala kalaban-laban. Ginilitan niya ng leeg.
Oo nga po. Pero pasalamat na rin po tayo dahil hindi idinamay ang inyong apo.
Ang kwento po ng apo ko, naroon ho siya sa kabilang kwarto. Pagising daw niya ng umaga, nakita niya nakahandusay na sa kusina ang mama niya. Patay na.
May kasamaan ho ba ng loob ang anak ninyo?
Sarento, mabait ho yan. Wala ho siyang kaaway. Kaya ako mano'y nagtataka. Ano ba ang pwede maging motibo para patayin ang anak ko?
Naipaalam na ho ba ninyo sa inyong manugang ang nangyari doon sa kanyang asawa?
Oo, alam na ho ni Perry. Uuwi daw ho siya kaagad. Magiging napakasakit ho nito sa manugang ko. Mahal na mahal ho niya ang anak ko. Ayun ang papa mo, Iris. Tawagin mo.
Papa! Papa!
Anak!
Papa!
Anak!
Papa! Wala na si Mama. Patay na mama ko.
Oh, wala nang mama mo. Iniwan na tayo.
Pinatay po siya. Salbahe ang pumatay kay Mama! Salbahe siya.
Ihanap natin ang katarungan na nangyari sa mama mo, anak. Pinapangako ko, magbabayad ang pumatay sa kanya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Perry, narito na tayo sa punerarya. Nasa second floor ang burol ng asawa mo sa panggit ng pinto.
Parang nangangatog ang mga tuhod ko, Nay. Parang hindi ko kayang makita ang bangkay ng asawa ko.
Lakasan mo ang loob mo.
Habang sakay ako ng eroplano pauwi, parang hindi pa rin ako makapaniwala. Nauuwi ako. Napatay na si Lenny. At ngayon nung narito na ako sa funeral chapel, saka pa lang ako nag-uumpisang mag-sink in sa akin. No nga, wala na misis ko.
Perry, maging matapang ka. Alalahanin mo may anak kayo. Narito na tayo. Ayun si Lenny. Lapitan mo na.
Oh, asawa ko. Lenny! Asawa ko! Bakit ganito? Bakit kanila ginanito? Oh, nagtrabaho ako sa ibang bansa para mabigyan kayo ng magandang buhay. Bakit ganito nangyari sa atin? Kung alam ko lang, hindi na lang sana ako ng ibang bansa. Oh, Lenny! Lenny, asawa ko!
Aling Delia, nabalitaan kong dumating na yung manugang niyo.
Oho, Sarento. Dumating na ho siya.
Pwede ko ba siyang makausap?
Eh, Sarento, kung pwede ho sana, bumalik na lamang ho kayo. Nagpapahinga ho kasi ang manugang ko.
Ah, okay.
O kaya naman ho, mamayang gabi yun, naroon ho siya sa funeral chapel. Doon na lamang ho niya siya puntahan. May maliit na kwarto naman ho yung chapel.
Doon yun lamang ho siya kausapin, ho.
Ah, okay, sige po. Naintindihan ko. Doon ko na lang ho siya pupuntahan sa punerarya mamaya.
Papa, paano po yan? Wala na akong mama. Sino maghahatid sa akin sa school?
Anak,
Sino magtuturo sa akin sa paggawa ng assignment? Sino maghahanda ng baon ko?
parehong masakit sa atin ang nangyari.
Iyan ang lagi itinatanong sa akin ng apo ko, Perry. Sabi ko naman sa kanya, narito pa naman ang lola.
Narinig mo yun? Nariyan pa naman ang lola mo.
Esther Perry, kung papayag ka, ang gusto ko sanang mangyari, dito na lang muna sa akin ang apo ko. Kaya ko naman siyang alagaan.
Yan din ho sana ang gusto kong ipakiusap sa inyo, Nay. Dito muna si Irish. Hindi pa rin po ipinagagalaw ng sokong loob ng bahay namin. Naghahanap pa raw sila ng anuman na pwedeng maging lead sa paglutas ng kaso.
Pag nahuli ang pumatay kay Mama, dapat sa kanya, patayin din! Ba't siya! Ba't siya?
Oo, anak. Pagbabayarin natin kung sino man ang kriminal na pumatay sa mama mo. Ipinapangako ko sa'yo. Hindi ako titigil hanggat hindi nahuhuli ang hayop na kriminal na yon.
Ano ang posibleng motibo sa pagpaslang sa asawa ni Perry?
Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Jenaline de la Cruz, at si Susan Robles sa papel na Delia. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Walang kapatawaran ang kahayupan mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.